Ayun guys, no, ako na naman yung solo exploration na naman ito. Tapos na sila Kuya Red Ghost Adventure at Sarge Ghost 404. So ako na naman. So ayun guys, salamat nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, lalong lalo sa nag-share na aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, no. At sa mga bago pa lang nakapanood ng aking video, sana po ay subscribe niyo po yung aking YouTube channel, Henry Ghost Adventure. So ayun, maraming salamat. At tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. Ayan guys, no. Punta ito yung area na dito na ano yung ano. Ayan. Ito yung van na sumabog. Ayan. Ayan guys. Ay. Ayan. 17 katao yung patay rito guys, no. At ayan, daming kong naririnig na 17 katao yung patay rito guys, no. At ayan, daming kong naririnig na ano, kumakalabog dito sa loob ng van. Oh, ayan. Ayan guys, ito yung lugar. Sana may mahagip yung camera natin. Ayan.
Dito nung nakita yung mga sunog na katawan, umabot dito kasi pagsabog ng van is tumalsik yung mga tao, no. Yan. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Parang may naglalakad ah. Guys. Yan, may manok pa dito. Kung nakikita niyo yung video sa ano guys, sa upload ng nag-upload ng page dito, grabe ang nangyari sa pagsabog sa van na to. Sobrang nakakatakot talaga. At ayun yung dump truck na nakabangga nito sa van na ito. At dito guys, sobrang lamig. Oh, hanggang parang mabigat din yung pakiramdam ko. Yan. Wasak na wasak talaga yung ano, no. Oh, yun. Ayan, baka nagtaka kayo guys nga may narinig kayong ano doon, boses sila Kuya Red yun at kasama din kaming mga followers namin nandun lang sa unahan, kasama sila Sarge. May ano sila doon, iwan ko kung ano yung mga ano nila. Kasi marami talaga daw nadidisgrasya dito sa lugar na to. Hindi lang ito. At noon pa daw may dito rin na area may ano, jeep din dito na nadidisgrasya, no. At hindi lang mga motor, mga marami na daw buhay na kinuha ang lugar na to. Yan.
Ayan, kung narinig nyo guys, may parang gumagalaw dito sa loob. Hindi ko alam kung wala namang ano dyan, wala namang hangin. Ayan. Ayan guys. Yun yung lugar, van. Dun, hanggang dyan guys umabot yung mga bangkay na nasunog dito, dun sa itaas at dito sa loob, hanggang dito. Ayan. Hanggang dyan. At doon pala yun sa unahan guys. Doon pala na nagsimula na ano yung van, nakaladkad papunta dito. Sobrang layo talaga. Tapos itong van, paano ito? Paakyat. Tas yung dump truck, pababa ito. Sobrang ano ng takbo niya. Kaya na sa pagkakaalam ko, yung mga na-interview namin kanina is nawala ng preno yung dump truck, nawala ng control. Yun yung mga nalaman namin tungkol sa trahedya na ito kasi may na-interview kami kanina doon sa may bahay doon sa baba nito. May na-interview kami. Yan. At 18 pala ang nasawi dito kasama yung driver. Tapos may isang babae na nakuha at nabuhay siya. Yun yung ano, may ano pa, mga dalawang bata siguro nasawi dito. Yan, may kasi siguro yung manok, baka alay yan. Nagtaka kasi kami bakit may manok. Ayan pala. Baka siguro alay. Oh, yun. May mga kalabog. Ewan ko kung saan yun. Oh. Saan yun? Oh. Saan yun? Oh. Yun. Ewan ko kung ano yun. So yun guys, sana talasan yung mga mata nyo kung may nahagip yung kamera natin sa pag-explore sa gabing ito. Solo exploration po ito. At sa maganda sana kung wala itong ilaw. Pero may ilaw, ayan.
<clears throat> Punta tayo dun sa ano, dump truck. Ito yung itsura ng ano, ng dump truck. At ang sakay nito, apat sila, pero buhay naman sa awa ng Diyos. Buhay silang lahat dito. At yun nga, dun sa van ng mga passenger is talagang ano sila, patay sila lahat, no. At sana ang mga kaluluwa dito is sana nakaakyat sa langit, no. Pagdasal natin guys mamaya pagtapos natin vlog. Magdasal kami dito ni Kuya Red at Sarge ko 04. <clears throat> Ayan. Kasi nakakatakot talaga ang area na to, pakurbada eh. Yan nga, oh, kapag may dumadaan talaga dito na ano guys, is talagang nagsisirbato sila, nagbubusina. Ayan. Kasi nga talagang kung taga dito na mga tao, sweetos talaga sila dito. Talagang bubusina sila dito kapag dumaan sila sa lugar na to. Kasi yun nga, talagang anon ang lugar na to na talagang may na maraming na-aksidente dito. Talasan yung mga mata nyo guys kung may nahagip yung kamera natin. Maraming nagsindi ng kandila dito. Ayan pa, oh. May mga maraming kandila dito. At may daw dito, may naiwan daw na dito. Hanapin natin pero parang wala naman. Ayan. Sobrang yupi talaga yung nangyari sa ano na to, van. Ayan yung tangke niya guys, oh. Yung mga ano niya, gulong, bumper niya, nagkahiwalay-hiwalay talaga. Ayan, yuping-yupi talaga yung ano, van kasi parang na ano siya, yun bang na ano ng na ganon siya ng dump truck.
Ayan. So ayun guys, sana sa exploration natin ito may nakita kayo, no, nahagip sa ating solo exploration. Marami akong naririnig na naglalakad, may mga boses, pero hindi natin makita, hindi natin matukoy kung saan. So ayun, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng solid subscriber at mga nag-share na aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. At sana sa mga bago pa lang dyan, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Please naman po, Henry Ghost Adventure. At i-share at i-like din po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.
Ama naming banal at makapangyarihan sa lahat, kayo po ang gumawa ng lahat ng bagay dito sa mundo, Lord. Kayo ang makapangyarihan na Diyos at wala nang iba. Tinataas po namin kayo, Ama. Lord God, andito kami ngayon para sa mga kaluluwa na hanggang ngayon ay hindi pa nakatawid. Nararamdaman namin sila, Ama. Magpadala po kayo ng hukbo ng anghel para maging gabay nila, para makatawid na sila sa puting ilaw. Yung mga kamag-anak nila na matagal nang nawala, padala dito, Ama, para maging gabay nila, para sila yung maging spirit guide, para makatawid na sila sa kabila. Lord God, kami po ay tagapamagitan lang dito at kayo pa rin po ang masusunod. At lahat ng ito hiningi namin sa pamamagitan ni Jesucristo sa banal na Espiritu Santo. In nomine de Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Wow!